Good morning, mga kamasters, isang panibagong umaga, panibagong pag-asa, panibagong pag-asa, panibagong saya. So for today's video, mga kamasters, meron na naman na tayong pupuntahan. So tara!
Ivy Rose.
Ivy Rose. Pila na may edad?
30.
30 na. Eh, bata pa man ka ti. Na unsa may kuan mo te kanang trabaho, na trabaho?
Wala.
Karon wala pa.
Nagkuan ako sa akong mama.
Pila may anak nimo?
Duhan.
Duhan.
Ang isa nasa Pantukan, nasa akong iya. Eskwela.
Ang ano naman dito?
Kay katong paglakaw na kog Manila, nagbulag man sa iyang papa ato.
Nagbulag.
Dito man ako nabilin. Dito na lang nag-eskwela ang bata sa Pantukan.
So na dito, ah, nagbulag mo pero minyo ay kuan mo ato kasado mo.
Dili.
Dili po.
Dili, wala pa ako nakasal.
Pila na may edad sa imong anak? Ana dito.
Kuan na to, mag 10.
10.
Mag grade 4 na karong sunod pasukan.
Tapos karon bag-o na pod nimong bana, anak mo na may anak. Or wala na pod, biya pod.
Naa siya sa Surigao.
Pero kamo paghapon.
Oo, kamo.
Ah. Okay ra eh, kamo pa maghapon di ay. Di na ko bulag na sad.
<laughs>
Tarong naman ka ang ikaduha.
Tarong-tarong.
<laughs> Eh, tarong tarong unsa man dili di pa sigurado. Kana lang jud.
Kay na, bago-bago pa man na, ang uban na diha naman mo kung madugay-dugay ana.
Pila pa man di mo katuig nag uban?
Magduha na.
Duha na katuig. Ano. So inyo pong anak duha na katuig.
Isa.
Isa. Ah. Ano. Pero duha na katuig di pa sigurado sa iya ha.
<laughs>
Inana. Wala man ka niabot nga naa siya babae inana.
Ah, wala pa man di man ma kuan ang Oo.
Wala pa man. Oh, wa pa nasakpan. Nasakpan. Ana na lang, wa pa nasakpan.
Di man mabalaan ng panahon kung sabay dagan.
Pero tarong man ka siya sa imuha, inana dinalan, inana.
Oo, tarong man.
Nagapadala siya inana.
Oo, ginagmay para sa
Gagmay ra pod lagi. O kulangon. So asa man day kagikan ka ng mga source of income ninyo ana pang sustain sa imong anak karon?
Siya ha, nagpaabot ra ko sa iyang kuan.
Unsa man day trabaho niya didto?
Kuan lang, panday.
Panday. So panday dili perminti. Depende ra ka nang naay i-booking ba na sila inana naay pandayunon kay di ba na perminti. Inana so it means na usahay na di siya kapadala.
Na.
Kwanta. So gunit sa jud ka sa imong mama. Ana. Kalisod.
Lisod kaayo.
Ana, no? Pait kay so moagi jud kabsan jud.
Mahal ng palitono, napay bata.
Ano? Abi bata, gatas pa na.
Breastfeed lang sa kuha.
Ah, breastfeed lang.
Yeah.
Kinahanglanon sa bata. Say walang wala. Kuan sa mga igsuon na.
Tuol sa mga igsuon ana, basig makatabang ana. Mga tag pero pareha ra naglisod, di makahatag pila ra pud ginagmay inana.
Dili
O say di pa jud makahatag.
Din ana kay kuan naman po'y panginahanglanon pud sila.
Siyempre. Oo, naa pud sila pamilya kaugalingon. Na, may lag wala na nga minyo pa mga igsuon inana. Sorry, sorry. Nagakontak kay mo, naga-chat-chat mo sa imong bana inana.
Usahay ra pud.
Pero okay ra maka mo, okay ra maka.
Oh, okay ra man pud.
Kay Bryce inana punta.
Layo lang.
Oh, layo lang jud kay siya. Surigao gud siya no. So,
Kay wa man siya kuan gud diri ah. Ako ra may taga diri.
Siya taga dito siya.
Taga
Ah, bantog ra. Mas dali magud sa iya makapangitag trabaho kay taga dito man siya kay diri wa siya kaila. So niya pagpamanday mapas mo noon mong duha. Ang gipili nang jud niya dito.
Layo.
Niya wala mo pa kaniwan siya dito.
Kuan pod nga magkumukuyog mi saya dito, maglisod man pud kay wa man pud mi ka halos kad kuanan dito ah.
Oh, nya wala po'y balay pa.
Sa iyang ginikanan ra man.
Ano, Dito lang mo sa ginikanan.
Nya, lahi man pud kuan iyang ginikanan kay di man pud mi okay.
Ah, dili mo closing. Amo na lisod. Lisod na kasi mabikil pa hinuon sa imo.
Dili mi okay. Ambot.
Oo. Nana.
Ah, kuan na lang ko kay lisod na maka.
Oh, ikaw na lang jud maglikay. Nana. Sus. Diba inana lagyo kay mo. Ana. Okay ra sa imo ha. Syempre nabi may bata no. Ana ginaatiman. Sa ba na ana kung tayo di siya kapadala may lag makadiskarte ka di pagka pwede man trabaho kay
Kay magbantay pag bata.
Gamay pa kayong bata. Unsaon? Okay ra sa imo or nagauli pud siya?
Kung maka hits-hits siya dito sakyanan kay layo man nga pamasahe. Makakuan siya diri, maka-stay man pila ka adlaw.
Nabalik na sad.
Balik na sad kay kung magdugay siya wa may pangonsumo.
Gani. Kulang man gani ay padala unsa lang magtambay siya wa siya kapadala kay nara pud siya diri. Dungan mo kapas mo.
Napay bata.
Ani. Umhang mama kay namo kasi mama karon. Unsa man tay pangita pud sa mama?
Kuan lang kanang sahay nagakuan siya sa iyang igsuon, bantay-bantay sa manukan.
O dili pud dagko.
Dili po dagko. Wala naman kay siya ginakuan.
Ani dili jud ka pwede nga magsalig lang sa iya. Inana. Jesus. Magsalig ka unsa may pareha man pas mo duha kay Pila ra may sweldo sa pagbantay manukan inana.
Lagi.
Igo-igo ra jud.
Igo.
Say kulang pa na.
Kulang kay dili man kuan ng manok, season season man po.
Ay, season season ra pa jud. Malagi.
May nalagi untag kuan kanang ang padala sa bana kay kanang ano ba, dagko pud siya daan or tama jud siya igo niya. Wa siya kabalo nga daghan kay gastuhanan diri inana, so kulang ra jud kayo ang bata pa ikaw inana.
Ang bata,
May di mo kaon, mo kaon man jud ka ana.
Wala na lang gigatas kay mas kung gatason mas gasto.
Mapaliton. Breastfeed na lang ang gasto man, so breastfeed na lang jud.
Breastfeed na lang.
Mas healthy man pud na sa bata inana.
Dili daw day masakit ba.
Oo. So mao lagi. Inana kay lahi mong bana may gani kay pag tinarong ra pud siya didto.
<laughs> Tinarong man na siya.
Tinarong man daw siya. O ikaw pud kay wa puy sigurado nagduduha pa.
<laughs>
Murag napay dala ka kulba. Kay what if magbinuang kay nagbulag biya mo atong una nimo.
Kay aw na may Ginoo magtan-aw. Bahala na siya.
Nagbulag mo atong una kay
Kuan, sige lang siya hilig man to manakit niya
ay mao lagi.
naibisyo.
Mao lagi na.
Mao tong nagkuan, wala na lang ko eh. Ikap kuan man sige man may bulag balik ato niya.
Biyaan nimo.
Sige na kog tagaag chance para sa bata. Napula naman ko.
Kani kapoy na jud para ana ginakulata ka. May pagwala na lang. Ana. Sus.
Maapil man ang bata iyang kuan.
Kapilan pud nagdapat ang bata nana. Sus.
Bulag na lang ko, trabaho lang ko sa Manila.
Ano. Kani mo na sakit kay maapil na hinuon ng bata imbis mao to'y reason nga nigunit gyud ka sa iyaha kay para unta sa bata ba naay ang bata naay mamagpapa, kompleto ang pamilya, pero saon man inana di man jud nato mapugos. So, mangulata siya, bisyoso pa jud. So, muna karon in taon layo inon ka sa imong anak. Inana. Nagakontak mo ato ang mga anak karon.
Usahay maga-video call.
Diba sige mingaw na pud to sa imo inana, tas ba si ko kasabot ang bata ba inana. Bata para ba? 10 pa.
Magte
Bulag iyang mamagpapa. Ano, kaluoy ko lang sa bata. Mo lagi nilisod kay ang bata ang maipit sa pag inana ang sitwasyon. Kan di nimo gustuhon ba, nang gusto unta nimo kanira nga pamilya inana. Saon man. Lain po magsige na lang jud kag agwanta bisag grabe nang kulata. Sus, guys. Ginadapatan jud kaniya sukad pa pagminyo ninyo inana.
sa primero pa wala pa, pero tong buntis na ko medyo kuan akong tiyan dako-dako.
Wala pa.
Magsige naman lang siya kuan hantod sa nanganak ko, nagdako-dako ng bata, lahi naman iyang kuan. Sige naman jud siya pandapat. Nya matrauma man ka.
Unsa man pud ay rason nga nagdapatan ka na mag-away mo sa kwarta inana?
Dili kanang mangita na siya rason na mag-away mi.
Seloso siya. Ah, seloso mo jud na.
Seloso.
Kay mangita na siya bikil, basig naa kay kaistorya lain inana.
Mangitag bikil.
Tas dapat dayon malagi na lisod lagi. Siya ang bisyoso, siya pa jud ang kuan man dapat. Di karon biyaan no nimo siya.
Yeah.
Karon naa na siya bagong pamilya na pod.
Na naman daw.
Mao ra to yung balita siya na ana ana.
Wala na pod mi naga-contact.
Samok na matrauma ra ka sa iya ha. Unlike karon naka move on na ka, di ba mas maayo. Ana. Sugod na pud lagi sa uno. May lalagi.
Sugod sa
Sultihan ka na imong bana kay duha pa man day na katuig. Sa ating bana nga taod-taod pa before nang dapat malag karon nimo is dili na inaana. Lahi na kanang kabalo na jud mo dala sa imong ba.
Ang naanay plano sa future ba, dili lang kay kuan.
Ay plano para sa inyong anak, sa inyong pamilya, inana. Mao ba jud natong gusto no kay syempre bata mangita jud mama magpapa inana. Kay naglisod pa, pobre pa kay higayon, inana. Kinabuhi niya magsige pag-away, luoy ang bata. May maipit sa samok. Ana. Ikaw dili basig awayon pag gani kay kanang kuan, hilig ka kanang mababa inana o sige yaw dili.
Dili. Hilom ra man ko pag mag-away mi nga siya kay makuan man siya. Mangita ra siya bikil.
Siya jud hilig mag-una-una.
Siya. Sa mag-away mi maghilak na lang ko, dili na ko magtingog.
Yes. Hantod karon ma-feel pa gyapon imong trauma. Naa pa gihapon. Grabe gyud ang gibuhat oh, pero pila gud nimo siya katuig agwanta.
Kay nagdahom man ko nga mausab siya, makuan. Wala man.
Ano sus. Lisod ba sa inana pa jud nga tao maglisod man bag-uhon. Pag mandapat na jud inana. Kanang murag wa na naghuna-huna ba nga naa siya nya asawa ka niya inana. Murag dali na lang kasi pagpanumbag. At least nakagawas na ka ato nga trauma. At least karon bag-o na pud imong kinabuhi. Ana. Di ka pa ikog og ginato eh. Ningkamot jud ka karon para karon kung tahay modako na imong bata, tabang-tabangan na imong bana og trabaho para di jud magkakulang inana. Kung magkakulang man at least matagbo ra. Ana kay makadako ang bata, makadako pud ang panginahanglanon.
Gastuhonon.
Laban na to imong isa ka anak layo biya sa imuha. Ana may di ma haruhay imong kinabuhi kadugayan di makuha nimo imong anak. Kay mangita man jud na sa imuha. Ana. Nya karon kay wala pa man jud unta masabtan sa imong anak. Ha, wa pa gyud imong mama. Lisod pa jud diri ah.
Pa man makaya.
Kulang-kulang man gyud pang adlaw-adlaw.
Masters, dala na namo ang gamay namo tabang nila ate, no, may nalang makatabang-tabang ta silang kalisod. Ug syempre, mga kamasters, di ko na to kawangon ng pagpasalamat sa nagpalikod sa atong programa. Walay lain kundi si Mr. and Mrs. Bradlo. Ikaw, te, unsa may maingon nimo sa nagpalikod sa atong programa?
Daghan kay salamat sa gamayng grasya. Unta, daghan pa matabangan. God bless.
Okay.
Thank you.
Okay, mga kamasters, daghang kayong salamat sa inyong padayon nga pagsuporta sa atong YouTube channel. And please don't forget to like, share, and subscribe for more videos. And also hit the notification bell para lagi kayong updated, mga kamasters. Ayuda hindi lang sa panahon ng pandemya. Daghang salamat, mga kamasters. Salamat, te.
Bye-bye.